Disclaimer. No animal was harmed in the making of this video, for breeding purposes only.
Good morning mga Lods! Welcome back sa ating backyard farm dito sa SuperAndrei Game Farm. So ngayon ay Sunday. Maaga na naman tayong pumunta dito sa farm mga Lods para mag-check kung ano pa ang mga dapat ayusin sa ating mga facilities. So ngayong umaga mga Lods, napansin ko dito yung iba naming mga dapuan sa teepee ay mga maliliit na kawayan. So nag ano ako, nag-decide ako na papalitan namin yung iba. Tulad nito mga Lods, oh, kay sa anak ni Putol, oh. Maliit yan. Yan. So ang gusto ko dyan, medyo malaki-laki mga Lods. At least ang diameter siguro mga one and a half inch or uh, forty millimeter or forty centimeter ang laki. Kasi pag mataba yung mga Lods, mas maganda yan dahil mas nakakadapo sila ng maayos. Ayan oh, mga Lods, oh. Meron tayong ipapalit na dito. Ayan, yan, yan. Ayan oh. Mapapansin nyo mga Lods, mas mataba. Ayan oh. Yan. Kasi kaya mas mataba yan mga Lodi kasi ang ang purpose niyan ay para mabawas-bawasan ang stress ng ating mga manok pag dumapo sila dyan at nagpapahinga sa gabi. Kasi pagka maliit mga Lods, medyo malikot sila, magalaw sila kasi sobrang kapit na kapit yung kanilang paa dahil nga uh, maliit ang dapuan. Ngayon lalakihan natin yan mga Lods para at least pagka nagpapahinga sila sa gabi, eh banayad lang ang kanilang tayo, no? Hindi sila masyadong stress. So yan ang purpose niyan mga Lods. Ang haba niyan mga Lodi, ano lang yan, uh, three feet lang yan, three feet. Kasi ang ating Teepee naman ay two feet lang naman ang lapad niyan. two by three lang yung teepee natin mga lods. two feet by three feet. So sapat yan or angkop yan para sa mga may maliliit na space, hindi masyadong malawak ang lupa or yung yard. Okay ang ganyang size ng teepee. Ayan mga lods. <clears throat> Pinapalitan na natin mga lods na mas mataba oh. Ayan, ganyan lang. Number sixteen yan to, no? Ang kabilya. Ay, kabilya ang alambre.
Hambre. Hmm.
Yan, number sixteen. Isa lang para maki, maano, mapulido tingnan. Matibay na yan. Yan oh. So, hinihigpitan lang natin yan mga lods. Di ba? Mas mataba, mas maganda ang kanilang pagpapahinga sa gabi, mga lodi.
Wild German.
Ayan.
Wild German. Wild ka dyan, oh.
Ayun. So dito sa likod niyan, mga lods, kung kanina maiksi lang yan dyan, dito sa likod, habaan na natin para kasama na yung ano, sabitan ng ating feeder. Ayan. So sa likod pala ng teepee natin mga lods, nilalagyan namin ng Madre de Cacao or kakawate. Ayan, para may konting shades, para kahit saan man ang direksyon ng araw mga lods, kung saan kasi tatapat ang anino nung Madre de Cacao, doon yan magpapahinga ang ating mga alaga. So paikot-ikot lang yan dyan sila sa cord nila. Ayan. Tsaka maganda rin yan, red mites repellent daw yung Madre de Cacao na yan mga lods oh. Tapos hindi natin yan palalaguin ng sobrang malaking malaki. Yan, pag medyo dumabong na yung ano na yan, lumago-lago na yung mga dahon na yan, ititrim-trim lang natin siya. So parang Bacolod style kumbaga, sinasabi nila Bacolod style. Pero ang purpose talaga niyan mga lods is uh, kumuha tayo dyan ng sunshades, at the same time uh, ma-prevent natin yung red mites dahil mabaho yan mga lods. Takot ang red mites dyan sa Madre de Cacao. Ayan. So ayan ang style yan mga lods. So hinahabaan lang ni Henry ano. Ayan. Pagkatapos ihigpitan, pag stable na at mahigpit na, hindi na to gumagalaw mga lods. Ayan o, tigas na oh. Ngayon hinahabaan. Ayan. Tapos tutupiin yan pababa. Ah, mga lods.
Ayan o. Tutupiin natin siya pababa. Ayan mga lods. Kunting baluktot dyan para maging hook or sabitan ng ating feeder. So sinasabit natin yung mga lods sa gabi. Yan o, katulad yan mga lods. Lalagyan pa namin ng blocks yan na patungan yan. Pero sa gabi mga lods, kinukuha namin yan at isinusukbit dito. Ayan. Para hindi yan mga lods magkaroon ng bacterial contamination kung tawagin, dahil pag hindi natin yan sinabit sa gabi mga lods, posible kasing bahayan yan or uh, tirhan yan ng mga palaka sa gabi. So yun ang iniiwasan natin, na baka yung mga ihi ng palaka or ng daga eh mapunta dyan sa patubigan na yan at mainom ng ating manok kinabukasan. So yan ang iniiwasan natin mga lods. So maya maya mga lods, uh, pakita ko naman sa inyo kung paano namin ikinakabit yung aming cord, kasi meron dito. Hindi pa kasi naayos tong mga to mga lods. Oh. Iuusog pa namin yung mga four by four na yan. Yan yung hardening pen natin. Lalagyan din natin yan ng concrete platform na kaparehas nung breeding pen natin. Pero hindi na natin siyang gagawing four by six. As is na yan sa four by four kasi hardening pen lang naman yan. Magkapares lang naman isang inahin at isang baby stag lang naman na ina-hardening natin ilalagay. Ito mga lods, oh, wala pang cord. Yan. So mamaya papakita ko sa inyo yung mga lods. Bago yan mga lods, mag-shoutout muna tayo sa ating mga magigiting na mga subscribers. So unahin ko dito si Brother Emerson Magnay Bukad from uh, Lemery, Batangas. Ayan, isa rin yan sa mga ka-member natin sa Wild Boys sa uh, Philippines mga lods. Also kay uh, Brother uh, E M K K Game Farm from uh, Los Baños, Laguna. Pero nasa Hawaii yan ngayon si Idol E M K K Game Farm. Ayan, kay uh, brother natin San Miguel Arcangel of uh, S M A Game Farm from Biñan City, Laguna. Ayan. At syempre kay uh, brother natin King Pac. Ayan, si Brother King Pac, no? At sa ating uh, presidenteng si Infamous Kurt. Ayan, YouTube channel ni Presidente sa Infamous Kurt yan. Si President Kurt yan, mga lods. Nasa Los Angeles, California yan ngayon. Pauwi na siya dito by December and hopefully makapagdala siya ng mga imported materials na i-breed natin dito at uh, ng mga grupong Wild Boys Philippines.
Sa mga subscribers natin dyan, uh, shout out sa inyo. At sa mga magsasubscribe pa, kahit hindi pa kayo nakapag-subscribe, sa shout out ko na din kayo. Ayan. Pero unahin natin si uh, Idol Louis Villanueva from Cebu. Ayan. Also kay Idol Pipito Gamba. Ervin Dulido from, saan si Idol? Wala sinabi. Okay. Kay uh, Noel uh, Avilla. Ayan, watching from Paris, France. Ayan, malapit lang daw siya dito sa Floridablanca at pag-uwi sa December baka bumisita dito. Sige Idol, welcome ka po dito sa farm. Kaya Otoy Game Farm or kay John Game Farm from Balayan, Batangas. Ayan, nakita daw niya yung mga event natin dati sa Batangas. Ayan, Lods, dito na kami ngayon sa Pampanga. And uh, shout out din kay uh, A J Backyard from uh, Aklan. Ayan, si A J Backyard Farm from Aklan. Lods, shout out sa iyo. At kay uh, R N B Game Farm or kay Bangkag. Ayan, love the white sir. Reserve mo ako ng trio. Sige Lods, uh, P M lang po kayo sa Facebook page natin, SuperAndrei Game Farm, para po ma-reserve natin at ma- malista natin or ma-record natin yung mga pinapa-reserve po ninyo. And uh, sa lahat ng mga tropa natin at mga kaibigan natin na mga O F W saan mang panig ng mundo, uh, shout out sa inyo and uh, ingat po kayo lagi dyan. Naway gabayan kayo ni Lord sa mga araw-araw ninyong ginagawa mga Lord. So ayan, balik tayo dito sa ating ginagawang cording area or uh, pag-set up ng teepee natin mga Lods. So ito na mga Lods. Ide-demo namin ngayon kung paano namin nilalagay ang long cord namin, no? So bigyan namin kayo ng idea kung ano yung aming style, sukat, at kung paano namin nilalagay at kung bakit mga Lods. So ngayon, papakita ko sa inyo, ang kailangan lang natin mga Lods, ito lang. Uh, patingin ako niyan, Toy. Bakal. Ang size ng kabilya mga Lods ay ten millimeters.
ten millimeter.
Tapos ang haba niyan mga Lods, ito
six.
four inches or six?
six na.
six inches. So six inches ang ginawa namin dito mga Lods. Ayan, naka-cross lang. So may purpose to mga Lods kung bakit naka-cross, no? So mamaya i-discuss ko rin sa inyo kung bakit naka-cross. Ngayon, kailangan natin ng Taling pambaon dyan sa lupa. Yung iba ginagawa nila dito, imbis na bakal, mga bote. Ayan, sa tinatali nila sa bote. Yung iba naman, naglalagay sila ng formas na nakasemento na tapos may hook. Yung sa atin, iba. So, pakita mo to paano tinatali. Ito, ang haba na ito mga to, Lods. Itong, itong tali na to ay fifty centimeter. Ayan, fifty centimeter ang haba niyan. Tapos, nilagyan namin ng ng parang ganito, uh, suksukan din yan para mas mahigpit dun sa loob. So ayan, pakita mo to. Ayan mga lods, itatali nyo lang dyan. Paikis-ikis din para <laughs> hindi matanggal. So bahala na kayong dumiskarte kung paano nyo itatali. So ayan mga lods, oh. Tama na. Tatay. Ayan, so nakatali na siya, nakaikis. Ngayon, hihigpitan ulit yan, dudublihin. Ayan oh. Itatali ulit. Yun, dalawang tali. Hindi na makakalas yan. O, higpitan. Yan. So, ayan mga lods, oh, nahigpit na. Di ba? So, pag nakahigpit na mga lods, ganyan ang forma niyan. Ayan, toy. Ayan, bitawan mo toy, bitawan mo yung paa mo. Ayan, ganyan na siya mga lods. So, ito mga lods, ito yung ibabaon natin ngayon sa lupa, no? Ayan. Kaya nakakross yan. Yan yung magiging spike kasi mga lods doon mamaya sa ilalim para hindi basta-basta nahuhugot. Ang size po ng lubid nito mga lods, kasing size lang din to ng cord natin.
five millimeter.
So ang cord natin ay five millimeter lang din naman ang size niyan. Tapos itong long cord namin mga lods, sinadya namin tong pinagawa kay uh, Mister Ilagan. Mamaya ilalagay ko rin yung kanyang Facebook page dyan. Tayo natin mo nga. Di pa, yan. Ang haba niyan mga lods ay four feet lang. So lahat ng cord namin dito, uniform lahat yan, pare-parehas lahat ng haba dahil magkakasukat-sukat na yung ating teepee mga lods. So four feet lang ito mga lods. Pang backyard style lang kasi ma ma maliit lang yung area namin. So kailangan namin maging compact para mas marami kaming makocord. Ayan. So ang gagawin natin dyan mga lods, ayun o, yung dulo kasi ng long cord, ganito na itsura niyan. So ipapasok natin itong binaon natin na, ay yung pambaon natin. Yan, pambaon to mamaya sa lupa. Then bubuhulin natin sa dulo. Ayan.
Pagkabuhol niyan mga lods, yan yung magiging stopper kasi mga lods nito. Nito, nito. Ayan. Magiging stopper yan dyan. Ayan mga lods, oh. Sa, ayan. Kita nyo ba? Ayan. So stopper yan. Hindi na siya matatanggal. Then yung nakausli na yan, susunugin lang natin yan para maging lock. So, ayan. Susunugin lang natin yan mga lods para maging lock na. So pag syempre pag nalusaw na yan, ipitin lang dyan yan. Hmm. <laughs> May magic laway mga lods, nakita nyo yun. Pero pwede naman tubig mga lods. Ayan, para lang kumapit. Patingin to. So ito na yung forma niyan mga lods. Ayan oh. So ito mga lods, ginagawa namin dito, uh, pa, pinipitpit talaga namin to para in case na magpalit tayo mga lods. Ayan, isushoot lang din natin siya, natatanggal lang din siya dyan, dito. Ayan, pwedeng kalasin yan dyan mga lods, ibabaon. Parang ang style yan mga lods, parang butonis style lang, no? Ipakita mo nga to, ilabas mo dyan. Ayan oh, para kung magpalit kayo mga lods ng tali, eh madali pa rin magpalit. Ayun, tanggal. Ayun. So ang style niya parang butonis lang. Pasok mo ulit. Ayan. Ayun. Then, yan. Mas stopper na yan. Matigas na yan mga lods. Ngayon, paano namin sinusukat yung teepee at yung tali? Kung saan natin banda dyan sa lupa na ipoposisyon mga lods. So ayan ang ginagawa mga lods. Yung pinakadulong-dulo niyan, pantay dun sa pinakapuno din ng teepee natin. Kukuhanin mo yung sentro to yan ng kawayan. Tapos align siya dapat sa kawayan mga lods. Ayan oh. Ito, ilagay mo ganun. Ilagay mo ganun yung kamay mo. So ayan. Naka-align siya dito mga lods para nakasentro din siya. Kasi yung puno na yon mga lods, yan yung magiging uh, pivot, uh, pivot uh, point ng ano, pivot point ng manok. So yan. Pag nakuha na yung sentro mga lods, mamarkingan, and then di, teka lang, mamarkingan mo muna, bubutasan mo muna, ay bilugan mo muna.
Okay.
Ulit lang. Bibilugan natin yan mga lods. Yan. Na halos kasing laki lang ng ano na yan. Position mo toy. Yan, kasing laki lang ng ating ginawang cross. So, hukayin yan ni Jogjog mga lods. Ayan. Mga lods, kung wala kayong digger, dito kasi nakairam kami ng digger sa kapitbahay mga lods. Ayan, oh. Kung wala kayong digger, bahala na kayong dumiskarte kung paano nyo kalkalin yung lupa. Para lang kasi mga lods, pulido. Ginagawa namin, digger, ayan.
Ayan, kakalkalin lang mga lods. So ayan mga lods, nakahukay na tayo dito ng butas. Ang gagawin natin dyan mga lods, papasok natin to sa loob. Ayan, sige pasok nyo to. Yan. Kita nyo ba mga lods? <laughs> Medyo maitim lupa. Ayan mga lods oh. Kaya maganda naka-cross kasi kapag ka may lupa na yan na nakabaon at mga bato mga lods, ito pag hindi na to basta-basta mahuhugot. Ngayon mga lods, mini-make sure natin na ito pala galing sa sentro kanina, dapat ano lang yan, nakausli lang yan ng mga mga one inch lang simula dito sa level ng lupa. Mga one inch lang ang kanyang ano, kanyang usli para hindi tayo mahirapan magpalit, para nakalitaw itong ulo niya. Yan oh. Litaw yan ang uno mamaya nakaganyan. So ngayon, double check natin to. Hawakan mo to, ito sukat mo ulit doon yung ano. Ayan. So ganyan mga lods, ayan. 'Di ba? Pag nakuha na yan mga lods, sisiksikan na natin ng ano, ng mga bato tsaka lupa. Ibalik natin diyan sa butas na yan mga lods. Ayan oh. Ayan. Lagyan siya ng bato, nakalock yan. Ayan. Medyo madilim lang no, kasi maitim lupa rito ah. Yan mga lods. So nakita nyo, wala na yung bakal, may mga bato na yan mga lods. Then ibabalik natin yung lupa ngayon yan. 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 Jog, lagyan mo ng kawayan jog pang siksik. Ano eh, kalahati lang. Oh.
Ito.
Yan. So kalahati lang yan mga lods. Then sisiksikin yan ng kawayan. Yan, parang tinatamper para humigpit ang lupa mga lodi.
Tak matujog.
Ayan o. Tapos sa gitna niyan, lalagyan natin ulit yan ng bato.
Okay na, basa na.
Ayan. Lagay mo yung ano to, tubig. Kunting tubig. Lagyan mo ng kunting tubig lang. Ayan, kunti lang. Basa na yung lupa eh. Ayan mga lods. Nilagyan namin ng tubig yan mga lods para humigpit or sumiksik yung lupa. Then pagdating sa gitna, bato ulit mga lods. Yan, paikot. Hmm. Tibay na yan mga lods. Yan kasi ang sisiksikan ng lupa. Kahit kalabaw tali nyo dyan mga lods, hindi matanggal yan. Yan. So, eto mga lods, hindi naman basta-basta mabubulok yan. Tatagal yan, taon din naman bibilangin yan mga lods. Then, siksikan ng ano, lupa. Yan. Kaganda. Hmm, tapos isiksik mo ulit. Lapakapakan mo na.
Yan. Tapos papantayin mo na yung lupa.
Ano, Jog? Parang pantayan
Hawakan mo lang, Jog. Yan. Ilapak-lapakin, Jog.
para mahasil.
Yan mga lods, oh. So, nakausli lang ulo niya, kunti lang. Yan, no. Yan, mga uno lang yan. one inch lang mga lods. Yan. So, ngayon, sukat mo ulit, Jog. Ilapat mo doon sa dulo. Yan, sukat pa rin siya, mga lodi, di ba? So, ganyan lang ang style namin, mga lods. Ngayon, sisiksikin lang yan. Tapos, pag umigpit na yung tali, isuksok mo nga, Jog. Ito kasing style ng tali namin, mga lods. American style to na cord. So, <laughs> medyo kakaiba siya, mga lods. So, ayan, oh. Pakita mo paano nahatak yan. Yung, yung, yung sa kabila, Jog. Ito. Yan, dyan ka maghatak. Yan, yan sa mga lods, oh. Yan. So, dito nakashot yung paa ng manok. Yan. Diyan isushoot. Tapos, babatakin mga Jog para maigpit. Diba? Yan. Ganyan lang siya, mga lods. Oh, ganyan lang. Ngayon, kung walang manok, mga lods, so isukbit natin siya pag ganyan. Sukat yan sa laki ng kawayan. Okay, tali mo. Sagad. Yon. So, ganyan lang yan, mga lods. Ang haba niyan. So, hindi masyadong mahaba yan, mga lods, para ang purpose niyan, pag dumapo yung manok natin dyan, eh hindi nila mapapatakan ng ipot yung portion ng teepee na to. Ganon din sa kabila pag umikot sila. So, ang droppings nila, dito lang yan magda-drop, banda dyan. Lilinisan lang yan ng tao natin. Then, pangalawang advantage nito mga lods, iwas sabit yung ating mga alaga. So, sakto lang, pag dumapo sila dyan, pag lumipad sila pababa, hindi sila masasabit. So, ngayon, yan yung ating finished products, mga lods. Jog, tanggalin mo yung tabo. Baka maisama pa yan sa commercial. <laughs> Yan. Eh, balik mo sa gitna, Jog. Siksikin mo na lang yung lupa na yan. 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 Sige, ipambalik mo na lang dyan yung mga tinanggal mo. Ganyan lang yan, mga lodi, kasimple. Yan ha. four feet. Tapos, ang size ng teepee namin, mga lods. So, may mga nagtatanong din po pala kung saan namin pinagawa. Diyan lang sa kaibigan natin yan, mga lods. Ang size ng teepee natin ay, Jog, pasuyo nga ako metro, Jog. Pakita natin kung gaano ka lapad. Diyan ka sa gilid. Tapos yung lapad nito, Jog. Yan. Yan. Ang lapad ng, mga, ng teepee natin, mga lods, two feet lang. Ayan, two feet. Ang height niya, uh, Jog. So, ang height niyan, mga lods, three feet. Sige, two feet mo dyan.
Ayan mga lods, oh. So two by three lang yan, di ba? So halos kasing baba niya lang yung mga rubber teepee. Kaya lang pinagkaiba lang yan semento. So ayan. So ayan, ganyan yan mga lods. Tapos ang manok naman natin mga lods, makakasilong yun sa loob. I ano mga jog, ilagay mo sa loob. Ayan mga lods, oh. Ayan. So abot na yan. Yan. Yung aming teepee mga lods, kaya nakabalasbas yan. Kung titingnan mo mga lods, eh, tagilid yan mga lods. So ayan oh. Tingnan nyo ah. Yan, tagilid. Kasi nga, yung problema dito mga lods, pag ganitong oras, yung araw, ayan oh, nasa loob, di ba, malilim. Yan. Yan ang itsura niyan. So, ayan mga lods. Yan lang muna ang update dito sa aming backyard farm. And uh, maraming salamat mga lods sa pagsubaybay sa amin. And uh, more wins po sa inyong lahat and uh, God bless po.